Diwata, birthday ko ngayon. Pabati naman ako.
Lilipas din yan, kuya.
So ayan mga kayami, so andito pa rin tayo sa ating branch dito sa ating franchisee dito sa Project eight, Quezon City sa may Benefits Road. So kasama pa rin natin si Yves. Ayan, kasama pa rin natin siya. So ayan. At um, una, ito kamusta naman yung birthday mo na celebrate natin ngayong gabi so far?
Ah, sobrang saya, sobrang sulit, no? So, di ko na-expect lahat to. So, baka blessing na lang din talaga yung lumalapit sa akin. So, salamat kay Sir Jerome, pati kay Sir Edwin sa blessing na sinare din nila sa akin.
Bumati kay Diwata. Kay Diwata.
So, salamat sa birthday ko. Okay na okay.
Ayun, so ayun, final question, no. So, ah yung regarding dun sa nag-viral mong video na na ano, na kumalat na kasama si Diwata, eh ano anong ano anong reaction mo doon?
Lilipas din. Ako yung nagpabati na happy birthday.
Ngayon na nag-viral siya, anong masasabi mo kay Diwata at ano yung kumbaga reaction mo sa nangyari? Yan.
Yeah, so, actually, nagulat lang din talaga ako, no, sa nangyari din talaga doon sa viral video uh, about kay Diwata. So, masabi ko lang kay Diwata lang din, no, uh, be humble, uh, so be, uh, uh, ilabas mo lang kung ano yung tunay na, na ano yung tunay na ikaw about sa sarili mo, no? Huwag mo ikahiya. So, actually, nung time na nag-video ako, okay lang naman, wala naman ako sama ng loob doon, 'di ba? So, ayun nga, di natin kasi masabi din yung yung mood ng tao. So, ako naintindihan ko naman yon, 'di ba?
Hmm.
So, di ko lang ina-expect talaga na nag-viral <laughs> talaga yung video na in-upload ko. So, kasi marami talaga yung mga tao na uh, nami-misunderstand, na lalo na kung di mo pa naririnig yung both side ng dalawa. So, maganda, uh, pakinggan mo muna yung mga both side para at least mas maintindihan mo yung uh, yung isang bagay. So, sa mga nag, nag-follower sa akin, sa mga nag-trending, so maraming salamat sa inyo sa suporta, no? Kasi di naman naabot sa ganito na maraming maraming magchat-chat sa akin na mga katulad nila sa Sir Jerome, 'di ba? Nila Moto Patrol Vlog, no? Nila Joseph Pares Overload, kundi dahil sa inyo. So maraming salamat po sa inyo. So salamat din dahil binati niyo po ako sa birthday ko. So yun lang. So ingat po tayo sa ating lahat. Yun, ingat po sa lahat.
So ayun mga kayamias, no. So yung mga nagbabash din kay Diwata, tama nga dun si ano si Yves, no. So let's see both side, no, para magkaroon ng fairness, no. Kasi baka nga naman mga pagkakataon wala siya sa mood, no. Sabi pa rin nga rin ni, ni Yves kay Diwata, be humble at be true to yourself, no.
Ah, tama, tama.
Yun, no. So yun lang naman Diwata, no. Kung napapanood mo to Diwata, eh uh, nawa ay uh, napakinggan mo rin ang sinabi ni Yves, no. Kahit di na ako, no, kahit ito lang, no. Ito kasi binati mo eh na sinabi, lilipas din yan kuya. Ano?
<laughs> Natatawa pa rin si, ano, si, si manager. Si manager, no? So, yun lang mga kayamis at have a great day sa inyong lahat. Actually, pupunta raw siya sa, ano, kay Josa Pares Overload.
Diyosa Pares mamaya kasi naimbitahan po tayo eh, no?
Ayun, no?
So, syempre, pag man sa may dumating na blessing, so i-grab talaga.
Oh, parang kay Diwata, no? May dumating na blessing, i-grab yan, no?
Tama, tama, tama.
Yan, i-grab mo rin, parang kay ano, Diwata. Diwata style, no? So, yun lang kayamis. At have a great day sa inyong lahat. At papaalam muna kami. So, sir, salamat din, ha? Si sir pala ang,
Anytime, sir. Pag ano, pasyal ka dito, daan ka lang.
ayan, ito ang nagbigay. Yan, ang nagbigay nung, nung cake, no, ice cream, at saka nakapakiusapan natin bigyan si Yves ng uh, tatlong order ng takoyaki. So, siya, siya yung ano doon, no? Siya talaga yung pinaka mabuting tao dito. Na ako ay naging tulay <laughs> lamang, no?
Tama.
Para dito kay Yves. Ayan, no? So, yun lang kay Amies. At have a great day sa inyo lahat. Papaalam na kami. Bye-bye na tayo, bro. Bye-bye.
Thank you, thank you.
Bye.
Bye na tayo, sir. Bye-bye.